Yan, good day mga master. So, samahan niyo ako ulit mag-fishing today. So, today mga master, maghahunt tayo ng River Trevallies, yung maliliit na talakitok dito sa Bukana, sa amin mga master. So, sana meron ngayon kasi grabe yung alon, lakas din ng hangin. Tapos, maximum low tide, nag-negative 45 ata yun. Sobrang low tide. Yan, so setup pala natin mga master is yung old setup ko lang na ginagamit. Matagal na to mga master. Ano to? Goture na medium light 802. Tapos yung reel na pinartner ko dito is KastKing Megatron na 3000 series. Naka medium light setup tayo mga master. Yung ano naman, yung Rattler Sabiki na gamit ko mga master is 15 grams. Yan. So dito tayo magka first cast mga master. Medyo maalon. Ito rin yung gustong weather ng mga talakitok. So sana meron talaga ngayon mga master. Dito muna tayo sa mababaw. Grabe yung alon. Yan, first cast. Sana hindi magbuhol-buhol master kasi ang lakas ng hangin. Hindi naman siya nagbuhol. So wala sa first cast mga master. Yan. Grabe talaga yung hangin. Woo! Sana meron dito ngayon mga master. Ito, sunod lagi. Fish on mga master. Ah, nakadali rin. Ah, nakadali rin ang isa. <laughs> Ah, ilang cast bago nadali. <laughs> Yeah. Aray, lagi ng alon mga master. Grabe. Grabe yung alon mga master. Oh. Nakaisa rin.
Bilisan lang natin mga master, baka may kasama pa to eh. Yan. Dali sa ating sabiki mga master. Oh. Man. Malapit na palang matanggal. <laughs> Yan. Isa na tayo mga master. 1-0. Ah, good size oh. Kita nyo mga master? Good size. Ulam na mga master. Yan. Oh, grabe yung alon. Oh. Ligo na ako sa alon mga master. Grabe. Forward tayo kasi dito yung... Ah, grabe yan. Uwi na tayo mga master. Grabe na yung alon. Alon tsaka grabe lakas din ng hangin. Okay na ako sa isa. <laughs> Wala nang ibang nag-strike eh. Yan. Prituhin na lang natin ito mga master. <laughs> Alright. Loyal ako sa isa kaya okay lang yung isa. Woo! Thank you for watching. Fish on mga master.